Magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Father Jboy at tayo na po at magkapet pandasal. Sabi ng isang estudyante, ang hirap magmahal, maraming sagabal. Totoong maraming balakid sa tunay na pagmamahal. Kakabit nito ang iba't ibang mga personal na issues, mga sugat na hindi pa humihilom, mga nakaraang pilit na kinakalimutan, mga bagay na pinag-aawayan o pag-uugaling hindi kaaya-aya. Sa kabila ng maraming takot, marami pa rin ang naniniwala sa pag-ibig. Hindi ba tayo nagtataka kung bakit gamit na gamit natin ang social networks tulad ng Facebook, Twitter o Instagram? Gusto natin laging updated sa ating mga kaibigan. At dahil matindi ang pangangailangan sa isang tunay na ugnayan, mas maraming tao ang maglalaan ng panahon at pawis upang matupad ito. Kapag nahihirapan ka sa pagmamahal, isang mas matindi pang pagmamahal ang dapat ibibigay. Wika ni Cardinal Tagle, mahalin ng mahalin hanggang ang puso sa iyo maibaling. Pagdasal natin na hindi maglalaho kailanman ang pag-asa sa isang matibay at malalim na ugnayan. Manalangin po tayo. Alagaan at ipagkaloob mo sana, O Ama, na umasa kaming lagi sa iyong tulong nang madama ang paglingap mo sa tuwina. Amen. Magandang umaga po sa inyong lahat.